Smile muna habang nagpipiga.
<laughs>
Parang nagmumurusot yung mukha mo. Para masarap. Ang sekreto sa...
Mapay baga kuan, smiling la.
Oh, yung sekreto ng pagpapasarap ng puso ng saging, kailangan naka-smile yung naggagata, yung naggugulay para masarap.
Always smile.
Pagtikim ng mga customer, pabalik-balikan nila yung luto ni Chef Noli.
Smiling. Always smile.
Yes. Yan. Liquid na siya, oh. Yun. I-strain, ano na siya. Lalagay na siya doon sa mangkok. Mayroon siyang strainer. Yun. Yun na yung gata, guys. Yun. Pipigayin ulit. Sayang yung gata eh. Namamarag matapdas.
Sarado na niya.
Sarado.
Ano ka pag tubig yan mabuti.
Tapos, meron siyang pangalawang gata. Yung pangalawang gata, yun ang ilalagay doon sa puso. Yan ang nagluluto muna siya.
Guys,
Ayun.
ang sabaw. Oh, oh, yep.
Nahungaw. Permanente sarado. Yun, pangalawang gata. Yung unang gata, yun ang ilalagay mamaya pag patapos na pagluto na yung banana flower. Yung pangalawang gata, gagatain ulit siya.
Pigain.
Pipigain. Tingnan nyo guys kung paano ang proseso ng masarap na pagluto ng banana flower. Tawagin puso ng saging.
Yun. Ito guys, masarap rin ito. Itong masarap na ano, pagkain ng baboy.
Hmm.
Pagkatapos nito, kasi wala nang gata, meron pa rin siyang ano, pwede siyang magamit pagkain ng baboy.
Para hindi sayang.
Masarap ito sa baboy. Walang sayang sa niyog. Kaya ang niyog, malaki talagang pakinabang yan. Maraming gamit sa niyog. Walang sayang yan. Tapos, yun na, ilalagay na. Mga guys, lalagay na guys. Yun. Oh. Yun ang pagluto. Yan siya munang sinasabaw bago sa first na gata na ginawa kanina.
Okay.
Yun. Okay guys, hanggang dito lang muna tayo.